Lods, kain tayo, dinner. Ayan, oh. Isang tasang kanin. Ay, napakadaming ulam ko ngayon. Ito, oh. Sigarilyas na tawag ni Manang Kusinera ay gising-gising. Sigarilyas na ginataan, na may giniling at may kasamang sili. Sarap nito. Oo. Nako, eh, gulay. Tapos, meron din itong, mamaya, mamaya, itong baby squid. Sarap. Para pampaalis ng umay, may manggang hilaw. Siyempre.